My God! May ulo ng baboy. Oh. Hi, konnichiwa. So, nandito ako sa Osquanan. Tapos dito ako namimili. Pasok tayo. Mura kasi dito, kaya dito ako namimili. Oh, naso 60 yen ippo. Ah, dozo. Ah, gomen ne. Ang problema lang dito, masikip. Masikip. Mga tatlo. Ay, siya. Ay. Semai. Semai. Tomato. Ichigo. Ano to? Watermelon? Pakwan? Papaya. Papaya meron. Mushroom. Ito yung nagaimo. Nagaimo. Kuha tayo. Nagaimo. Nagaimo. Ang lalaki ng pima nila dito. So, 100 gram is 79 yen. This is 412 grams. Mura dito yung daikon ha. Sa Aeon Mall ang mahal eh. Totsutoru ka. Daikon. Bumili ako ng Ringo dito nung nakaraan. Hindi daw masarap sabi ng asawa ko. Kaya hindi na tayo mabili ng Ringo. Oh, may cherry. Ang mahal ng cherry. Problema lang dito, masikip kasi. Masikip. Patay ng Horenso! 50 lang yung Horenso. 162 plus tax. Kuha tayong okra. Masarap din to sa misoshiro. Kuha kaya tayong pangsigang, no? Goya. Nira toro. Nira. Nira. Kapag may nira, kailangan ko ng moyashi. Moyashi. Ito pinakamurang gulay sa Japan. Nakakainis yung tomorokoshi. Ang liliit. Ang mahal pa. Ang liliit. Ang mahal. Tofu. O, diba? Traffic na po. Traffic! Tcharan! Marami kasing obento dito, oh. Mura ang mga obento dito. Sobrang mura. Tcharan! Isang ganito. 358 yen. Wow, sugoi. Okay.
Parang pang isang pamilya na yun. Ay. Masikip. Masikip lang pero mura dito. O, diba? Kaya hindi pwedeng mag-cart dito. Kasi nga, matatraffic tayo. Beep, beep. Beep, beep. Sumimasen. Ay siya. Traffic. Dito, mga isda. Mga sashimi. Sashimi. Oh, kore, ikura. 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 Itlog ng isda. Tako. <gasps> Kawawa naman yung tako. Suso. Suso. Ang laki niya. Ang kilala kong isda. Salmon. 555 yen. One pack. Ito. Masarap to pang prito. Ne. Kore. My God! May ulo ng baboy. Oh. First time ko nakakita ng ulo ng baboy dito sa Japan. Yasui. Ang mura. 1280円だって。Oh, yasui na. Demo kawanai. Ah, sugoi. Sugoi desu ne. <laughs> 初めて見たんですよ。
本当ですか。
いつもここでこういうの買いに行くんだけど。
沖縄行くとね、沖縄行くとね。
あ、フィリピンもそうです。
あ、そう、こうやって飾ったの。
あ、これでリンゴを加えて焼いて食べます。
30周年で待たされて、本当、これな。
ありがとうございます。よいしょ。すごいね。豚の頭。見つけた。次は肉。Bili tayong spare ribs. Spare ribs. Spare ribs to 豚の塊です。はい。Asan ang spare ribs? Spare rib nai. Spare rib nai. Pwede ko. Giniling. Meron din ditong pangbulalo. Chararang! Mahal nga lang. Tignan niyo naman kung gaano kaganda yung karne ng Japan. Takay! Wow! Bili tayo nito pang ano, pwedeng pang sukiyaki, pang gyudon, pang ito. Basta? Oh my God, may ashi. Ashi mo hakken shimashita. Yasui ne.
Pati atay ng baboy meron din. Chang. Manok. Momo. Momo. Tori momo. Yasui desho, kore. Marami na tayo na pamili. Pila na tayo. So, puro gulay lang sa kakarne ang binibili ko dito. Chang. Haba ng pila.
うん。
ありますね。ありますね。